Dan? May napapansin ba kayong kakaiba kay Emma?
Napansin ko mas naging irritable si Emma nitong mga nakaraang araw eh. Eh, siguro may sumpong lang.
Well, sana nga ganun lang. Not something na mas malala.
Malala, anong ibig mong sabihin?
Ah, wala naman. Naisip ko lang na baka kailangan ni Emma ng makakausap na psychiatrist. Baka may mga bagay siyang pinagdadaanan o kinikimkim na hindi na masabi sa inyo ni Mookie. Ay, nandiyan na pala yung food delivery. Perfect! So sana naman, ano, this good food can fix your mom's bad mood. So tara na, kain na tayo. Let's go, Mookie.
Tara, Mookie.
I'll take your silence as a yes. Mookie, hindi pwedeng ganyan. Hindi porket may tampuhan kayo ng nanay Emma mo, ay iiwasan mo na siya at hindi kakausapin. Paano kayo magiging maayos kung ganyan ang gagawin mo?
Tama ang Tita Jade mo, nak. Alam mo, maayos din niya kung ano man yung hindi niya pagkakaunawaan ng nanay mo.
Sana nga po. Hindi po kasi talaga ako sanay na hindi po kami magkasundo ni nanay eh.
Alam mo, Mookie, temporary lang yan. Magiging okay din ang lahat, for sure. Sige na, Dan. Pakitawag mo na si Emma. Kita na lang tayo doon.
Sige. Okay.
Mookie, alam ko hindi ako ang nanay mo. But I want you to know, baby girl, that I'm always here for you. Okay?
Salamat po, Tita Jade.
Tara, kain na tayo. Sarap yun. Let's go! Let's eat, eat, eat. <laughs>
Emma. Emma, magkakausap kami nila Mookie at Jade. Ano bang problema? Ba't, ba't kinaladkad mo si Mookie?
Nagsumbong na naman yung pakialamerang Jade na yan.
Kakaiba daw yung kinikilos mo eh.
O bakit parang kinakampihan mo siya? Alam mo, pareho kayo ni Mookie eh. Wala kayong ibang bukang bibig kundi Jade! Jade!
Emma!
Jade!
Siyempre nag-aalala lang kami sa'yo.
Hindi ko kailangan na mag-alala kayo sa akin. Okay lang ako.
Pero yung ginawa mo sa anak natin, di okay yun ah. Alam mo matindi yung pinagdadaanan niya tapos sasaktan mo siya.
Eh, hindi naman mangyayari yun kung di nakialam si Jade eh.
Emma naman, ang daming natulong sa atin ni Jade tapos pinag-iisipan mo siya ng masama. Ano to, nagsiselos ka ba? Ha? Dahil close sila ni Mookie?
Ano gusto mong palabasin? Kasalanan ko?
Emma naman, maliit na bagay lang para sinundo lang ni Jade si Mookie tapos magsiselos ka na ganyan, magtotopak ka. Pagkatapos ng ginawa natin, lahat-lahat na makuha natin anak natin. Tapos sasaktan mo naman siya.
Hindi ko nga alam kung ba't ko nagawa yun eh.
Alam mo, Emma, ayoko nang sakyan yung katupakan mo na yan eh.
Sinasabi mo pareho kami ni Olive?
Hindi. Siyempre, hindi kita ikukumpara doon sa babaeng yun. Alam mo, Emma, halika na. Kumain na lang tayo. Nagpa-deliver si Jade ng pagkain. Hihintay tayo ni Mookie.
Jade na naman eh.
Halika na. Baka gutom lang yan. Halika na.
Hindi kami pareho ni Olive ah.
Good morning, Emma!
Um, Jade, alam ko na bahay mo to pero kailangan ko talaga makausap si Mookie kung okay lang.
Alam mo, Emma, gusto ko naman talaga na magkaayos kayo ni Mookie. Kaya lang, hindi pa kasi talaga siya ready na makaharap ka.
Nilalayo mo ba ako sa anak ko? Ako yung nanay niya.
Nandayo? <sighs> Emma, pwede ba? Ang aga-aga ha para sa heavy drama mo. You know, gusto ko lang naman proteksyonan si Mookie. Dahil sa shinare niya sa akin. Well, alam mo, sikreto kasi talaga namin yon pero kailangan mo sigurong malaman.
Sis, natatakot si Mookie sa'yo.
Sinabi niya yon?
Well, dahil sa nagawa mo sa kanya, hindi naman natin masisisi yung bata, di ba?
Kailangan ko siya makausap.
Shh, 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 shh. Emma, this is not the right place and the right time. Baka lalo lang matrauma si Mookie kapag pinilit mong kausapin siya.
Maghihingi lang ako ng sorry sa kanya.
Ganito na lang, sis, ha? Total Saturday naman, yayayain ko na lang si Mookie na mag-picnic somewhere. Somewhere quiet, somewhere peaceful. Yun, at least nasa neutral grounds tayo, pwede mo siya makausap. Okay ba yun sa'yo?
Gagawin mo yun para sa amin?
Oo naman, sis! Ano ka ba? That's what family is for. At saka, gusto ko talaga maging maayos kayo ni Mookie. Sige na, mag-ready ka na. Ako nang bahala. Emma, huwag mo nang katukin, ha? Ako nang bahala. See ya!